Lubos tayo po na umasa sa tulong at kalinga ni Lord, mga kapatid. At habang tayo nabubuhay, may mission siya sa atin. Habang tayo humahayo daw, gawin nating alagad ang mga tao sa lahat ng bansa. Bautismuhan natin sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan daw natin silang sumunod din kung paano tayo sumusunod sa lahat ng utos niya sa atin. Tandaan daw natin ang gandang pangako, ako'y laging kasama nyo hanggang sa katapusan ng panahon. Wow! Praise the Lord! Kaya mga kapatid, never tayong iniwan ni pinabayaan ni Jesus. Ang Panginoon ay lagi nagmamahal sa atin bawat araw. Gawin natin ang misyon na ito. Nakagaya natin, hindi tayo nakakakilala kay Lord. May ginamit si Lord para mapakinggan natin ang kaligtasang laan ni Jesus. Salamat! Tayo rin ngayon ay gagamitin ni Lord para sa mga problemadong buhay, sa mga taong wala ng pag-asa, ay makarinig sila ng nag-uumapaw na pagmamahal ni Lord, pag-asa at kaligtasan ni Lord na hahantong sa buhay na walang hanggan.